Ayan, makauwi na, bilisan mo. Makauwi na, late na naman ako umuwi kasi itong itong nasa talikod ko, ayan, oh, ang bagal niyang pumili. Tapos nung matapos na, siya na naman itong nagsasabi na bilisan mo. So, di anong oras na, oh. eleven twenty A M na. Hoy, bilisan mo nga! So, ngayon, ay pauwi na sa galing sa trabaho. Ano day? <laughs> Ayan. Isa mo, kasi saan ka na daan dyan? Doon tayo maghiwalay oh, sa dulo. Balik ka na. Ay, nako. Ay, ano pa? Ang naliwa pa talaga. Di man nagsabi. <laughs> Ayan, pauwi na sa bahay. Naku naman. I'm so late to going my home. Ay, naku na lang. Pero no choice. Kailangan din. Ayan. Ay, sa mon. Tingnan niyo guys ang mon, oh. Saan ka pa dito dito dadaan eh. Puro na lang sasakyan. Ay, hindi ako makakabili ng sasakyan ko. Di wala nang parkingan eh. Oo. See? Gosh. I'm so tired. Kasi ito. Ganito ang mga tao dito. Kahit nagtatrabaho dito sa basurero, may sariling sasakyan. Ayan. Ako lang ang walang sasakyan dito. Kaya, mabuti naman ni makabili <laughs> dahil wala rin pangbili. Wala pang mapaparkingan. O, di ba? Ano ngayon? Okay, pindot na na. Number two. Ayan na, ayan na, ayan na. Nakachinelas. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na. Welcome to my home. Tulog na yata yung mga kasama ko kasi kanina pa nga rin to. Eh. Ah, may sibuyas. Hello. Welcome to my home. O sige na, bye-bye na guys. Ah. Uwi na ako sa bahay.